Halina, halina, ating tuklasin. Iba't ibang aralin ay ating alamin. Talas ng isip ay ating gamitin. Kaalaman ay pagyamanin. Kasama niyo si Teacher Lynn. Pag-aralan natin ang Filipino.
Tara na at tayo'y mag-aral. Sabay-sabay nating linangin mga bagong kaalaman. Meron din kulitan at kwentuhan, di kayo iiwan. Tayo'y magtutulungan dito sa Asignatura kung saan Filipino ang bida. Kasama niyo ako, Ma'am Lynn Escoto, ang Lin Linang sa inyo. Magandang umaga mga bata! Masaya akong makita kayong muli. Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari niyo bang sundin ang mga sasabihin ko? Una, tumayo ng maayos sa harap ng inyong screen. Ikalawa, idampi sa gitnang bahagi ng dibdib ang inyong kanang kamay, tulad nito. Ikatlo, iyuko ng bahagya ang inyong mga ulo. At ikaapat, sabihin ang magandang araw po. Nakasunod ba kayo mga bata? Gawin nga ulit natin ito. Magandang araw po. Magaling! Ang ating ginawa ay ang makabagong paraan ng pagbati o pagpapakita ng respeto na tinatawag ding Bating Pinoy. Ito ay ang pagbating iminumungkahi sa atin, lalo na ngayong panahon ng pandemya at kailangan ng distansya mula sa isa't isa. At kung nagawa ninyo ito kasabay ko, mukhang handa na kayo na matuto sa aralin natin ngayong araw. Ang mga panutong may isa hanggang dalawa at tatlo hanggang apat na hakbang.
Munting bata, kanina pa kita pinagmamasdan. Tila ba may malalim kang iniisip? Maaari ko bang malaman kung ano ang iyong iniisip?
Gusto ko po kasi na magkaroon ng isang magandang bagong manika. Kaya lang, mukhang hindi ito matutupad. Kasi po, hindi ito kayang bilhin ni nanay. Pero gustong gusto ko po talaga ito.
Ah, iyan ba ang iyong hiling? Matutupad ko ang iyong kahilingan.
Talaga po? Nako, nakakatuwa naman po.
Pero sa isang kondisyon,
Ano po iyon?
kailangan magawa mo ang lahat ng ipag-uutos ko. Makakaya mo ba na gawin ito?
Nakahanda po ako. Susundin ko po ang mga sasabihin ninyo. Ano po ba ang mga iyon?
Kung gayon, makinig kang mabuti at sundin mo ang mga sasabihin sa iyo. Heto ang lapis at pangkulay. Ito ang mga gagamitin mo para magawa mo ang mga pagsubok na ibibigay ko sa iyo. Gamitin mo ang mga ito para masunod mo ang mga panuto na sasabihin ko sa iyo.
Po, sige po. Susundin ko po. Makikinig na po akong mabuti sa sinasabi ninyo at sa panuto na sasabihin nyo.
Mga bata, kumuha ng papel, lapis at pangkulay at sabayan ninyo si Shen na gawin ang ipinapagawa ko. Bilis mga bata! Malay nyo, isa ring gantimpala ang naghihintay sa inyo. Para sa unang panuto, gumuhit ng araw. Kulayan ito ng dilaw. Nagawa mo ba ang unang panuto? Patingin nga. Ayan, mahusay. Para sa ikalawang panuto, isulat ang iyong pangalan gamit ang malalaking letra.
Tapos na ang ating ikalawang panuto. Patingin nga. Hayan, nagawa mo na naman. Pumunta tayo sa ikatlong panuto. Gumuhit ng dalawang magkatabing bituin. Kulayan ng pula ang unang bituin. Kulayan naman ang pangalawang bituin ng dilaw. Tama ba ang iyong ginawa? Patingin nga. Mahusay. Para sa ikaapat na panuto, gumuhit ng isang sobre. Sa tabi nito, gumuhit ka ng isang lapis. Magaling! Tama na naman ang iyong ginawa. Nasunod mo ang panuto. Ikalima, isulat ang salitang salamat. Guhitan ito ng isang beses. Mahusay mo bang nasunod? Maaari ko bang makita? Hayan! Nasunod mo na naman. Binabati kita. Ayan, matagumpay na nagawa at nasunod mo ang mga ipinag-uutos ko sa iyo. Nagawa mo ang mga panuto. Kaya naman, maaari ko na na ipagkaloob sa iyo ang iyong kahilingan.
Yay! Maraming salamat po, Mahiwagang Fairy!
Kayo mga bata, dahil mahusay ninyong nasunod at nagawa ang mga panuto, maaari ko na rin ipagkaloob sa inyo ang inyong gantimpala. Mayroon kayong limang bituin. Kaya mga bata, matuto na sumunod sa mga panuto o sinasabi sa iyo, dahil ito ay magdudulot ng kabutihan sa iyo. Ayan! Nakasunod ka rin ba sa panuto na ipinagawa ni Fairy? Patingin nga!
Ang gaganda naman ng ginawa ninyo! Ngayon, mga bata, ang saya sa pakiramdam ang makasunod sa mga sinasabi sa atin, ano? Alam niyo ba kung bakit agad ninyo na nakuha ang mga ipinagawa sa inyo? Tama! Ito ay dahil sa mahusay kayo na nakasunod sa ipinag-uutos sa inyo. Paano kaya kung di tayo susunod sa mga sinasabi sa atin? Ano kaya ang maaaring mangyari? Naalala ko tuloy ang kwento ni Nicole. Gusto niyo ba makilala si Nicole? Tara, maupo tayo dahil kwentuhan na! Ang ating kwento ngayong araw ay may pamagat na Dapat Pala ni Christina T. Fangon. Si Nicole ay nasa ikalawang baitang. Katulad din siya ng ibang bata na medyo may kakulitan. Minsan ay isinama ni Aling Marta si Nicole sa pamilihan dahil na rin sa pagpupumilit nito. O sige, isasama kita, subalit kailangan mong sumunod sa akin, ang sabi ng ina. Pangako po, tugon niya. Huwag na huwag kang hahawak ng kahit anong bagay sa palengke. Dapat ay lagi kang nasa tabi ko at nakahawak sa akin. Huwag ka ring aakyat sa ibabaw ng mga upuan at susuot sa ilalim ng mga mesa. Matapos nating mabili ang lahat, ay ibibili kita ng manika. Mahabang paliwanag ng ina. Talaga po, Nay? Sige po, tugon ng bata. Pagdating sa pamilihan, ay nakalimutan na ni Nicole ang pangako sa ina. Akyat dito, suot doon, hawak dito, hawak doon. Takbo dito, takbo doon ang kanyang ginawa. Napabuntong hininga na lamang si Aling Marta. Matapos mabili ang lahat, ay tuloy-tuloy na lumabas ng pamilihan ang mag-ina. Nay, may nakalimutan po kayo. Yung manika ko po. Paalala ni Nicole. Tumingin sa kanya ng seryoso ang ina at sinabi, "Hindi ako ang nakalimot. Hindi mo ba naalala ang mga ibinilin ko sa iyo?" Seryosong sagot nito. Walang nagawa si Nicole kundi tumahimik dahil alam niyang galit ang ina.
Dapat pala sumunod ako, bulong niya sa sarili. Ayan, nakita natin kung gaano kahalaga ang pagsunod sa mga magulang. Kaya mga bata, makinig sa kanila ha! Ngayon, subukan nga natin kung nauunawaan nyo ang napakinggang kwento. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Unang tanong, sino ang bata sa ating kwento? Ano ang inyong sagot? Tama! Si Nicole ang bata sa kwento. Pangalawa, ano ang katangian ni Nicole? Mahusay! Si Nicole ay makulit. Pangatlo, kung ikaw si Nicole, susundin mo ba si nanay? Bakit? Tama! Opo, para hindi po magalit si nanay at ibili ako ng manika. Yan ang tamang sagot. Pang-apat na tanong. Ano kaya ang maaaring mangyari kay Nicole sa pagtakbo niya sa loob ng palengke? Tama! Si Nicole ay maaaring madapa o madudulas siya. Panglima, ano-ano ang mga panuto o utos na nabasa mo sa kwento? Tama! Una, huwag hahawak ng kahit ano sa pamilihan. Ikalawa, dapat nasa tabi lang siya ni nanay at nakahawak sa kamay. Ikatlo, huwag aakyat sa ibabaw ng upuan at lulusot sa ilalim ng mesa. Magaling mga bata! Nasagot nyo ng mahusay ang mga tanong tungkol sa kwento. Naway di kayo maging katulad ni Nicole, mga bata. Sige ka, baka mapahamak ka o dili kaya naman ay magdulot ng malungkot na pangyayari ang hindi mo pakikinig. Kaya tandaan mga bata, matutong makinig at sumunod sa panuto. Tingnan nga natin kung talagang alam na ninyo ang mga dapat ninyong tandaan sa pagsunod sa panuto. Mag-thumbs up katulad nito kung ang isinasaad sa aking babasahing pangungusap ay tama. At thumbs down naman kung ito ay mali. Makinig mabuti.
Unang, ang pagsunod sa panuto ay may magandang maidudulot sa atin. Patingin nga ng inyong sagot. Tama! Thumbs up! Ikalawa, maraming matutuwa sa akin kung ako ay matututong sumunod. Thumbs up ba ang inyong sagot? Magaling! Ikatlo, susunod ako sa panuto ng may buong pangunawa. Ano ang iyong sagot? Tama! Thumbs up! Ikaapat, susunod lamang ako kung ako ay bibigyan ng pera. Ay, walang ganon. Dapat palagi tayo sumunod kahit wala itong kapalit. Kaya, thumbs down tayo dito mga bata. Hindi ko pakikinggan ang nagbibigay ng panuto. Sabi nga natin kanina, maging masunurin. Kaya, thumbs down ulit mga bata. Ika-anim, basahing mabuti ang panuto. Magaling! Thumbs up! Upang maunawaan at masunod ng tama, basahing mabuti ang bawat panuto. Ikapito, gawin ang panuto kahit hindi pa ito nababasa ng buo. Hindi pwede yon mga bata. Kaya ano ang ating sagot? Thumbs up o thumbs down? Magaling! Thumbs down! Ikawalo, sundin lamang ang unahan ng panuto. Sundin dapat ang buo o kumpletong panuto. Kaya, thumbs down! Ikasyam, unawaing mabuti ang nabasang panuto.
Ano ang iyong sagot? Tama! Thumbs up! Ikasampo, sundin ang panuto ayon sa hakbang ng pagkakasunod-sunod nito. Eksakto! Dapat natin ito sundin ng may pagkakasunod-sunod. Kaya, isa na namang thumbs up! Mga bata, muli nga niyong sundan ang aking sasabihin. Itaas ang kamay, ilagay sa kaliwang balikat, at tapikin ng dalawang beses. Pagkatapos ay sabihin, ang galing-galing ko! Ulitin nga natin. Ang galing-galing ko! Ayan! Natutuwa ako at mahusay kayong nakasagot at nakasunod sa ating mga gawain. Tandaan, iwasan ang nakikipag-usap o may ibang ginagawa habang nakikinig. Intindihin ang panutong ibinibigay sa iyo. Madali lang naman, hindi ba? Sinusunod natin ang mga napakinggang panuto upang magawa ang mga gawain ng wasto at maayos. Isang kasiyasiya na naman at nakaaaliw na aralin at kwentuhan ngayong araw. Lagi lamang tumutok dito lamang sa asignatura kung saan Filipino ang bida. Muli, ako si Ma'am Lynn na nagpapaalala lagi sa inyo, walang bagay na mahirap sa taong may pangarap. Hanggang sa muli, paalam!